At dito ay may nakita tayong mata. Ayan o, naku, pugita pala. Patay kang ayan, tinamaan natin. Uy, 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 naku, ayun, lumusot na. Hala, ano ito? Kumikinang. Ha? Kayamanan? Naku, kayamanan nga. Hala, napakalaki naman nito at napakalapad pa. Tapos may kuto pa. Patay kang ayan, tinamaan natin. Welcome back mga apo. Bago ang lahat ay shout out nga pala sa iyo, Apo Buboy T V Vlog, Apo Kabughok Takloy T V. Shout out sa iyo at Apo Richard Andres. Maraming maraming salamat sa inyong panunood dito lang kay Lolo Panaboy. Napakalaki talaga. At dito sa muli nating pagsisid ay may naaalinagan ang malabo kong mata. Ano ito? Kahoy? Ay, isda. Patay kang ayan, tinamaan na naman sa mata ang tama, mga apo. At ito pa, ano ito? Papel? Ay, isda pala. Huli ka. Ayan, napakanipis niya. Maliit pa, kaya pakakawalan lang muna kita. Tapos dito naman sa muli kong pagsisid, akala ko'y pugita. Nako, ano itong aking nakikita? Panty pala. Uhahay, ano ito mga apo? Naku, napakalaking siil. Hindi natin ito kukunin dahil wala tayong bangka. Baka makagat pa tayo nito. Tapos ito pa, hala, delikadong pagi pala. Sige, lumapit ka. Matalim yung buntot mo. Mas matalim naman itong pana ko. Ay hala, ano ito? Alimasag, alimasag ba? Dahan-dahan lang tayo. Baka tumakbo patay. Ayan, tinamaan na naman. Nagitik ang alimasag. Hindi na nakagalaw pa. Mayroon uling alimasag. Napakalikot nito. Uy, uy, magpatusok ka na dahil wala kaming ulam. Patay kang ayan, tinamaan na naman.
Tapos dito may isda, maliit pa. Pero ito, malaki na. Kaso nga lang, hindi ito isda, mga apo. Pero ang sabi nila, nakakain daw ito. Iyay, nakakatakot. Tapos dito na nga ay aking nasisiran ang upuan ni Magellan. Hala! Ano ito? Kumikinang! Ha? Kayamanan? Naku, kayamanan nga! At ito na, hawakan natin. Dahan-dahan lang tayo. Ay, gold bar pala mga apo. Naku, mayaman na ang inyong lolo. Tingnan ko nga. Ay, naku, perfume pala.
Oh no!
At dito ay may nakita tayong mata. Ayan o. Naku, pugita pala. Patay kang ayan, tinamaan natin. Uy, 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 naku, ayun, lumusot na. Pumasok na sa butas. Naku, hindi na yata ito makukuha dahil ang pugita nasa ilalim na. Ayan, huminga muna ako saglit. Mabuti na lang itong aking sinisiran ay isang di pa lang. Kaya naman siguradong makukuha pa rin kita. At eto na nga, ganito ang pagpalabas mga apo pag ang pugita nasa ilalim. Kailangan mo lang sundot-sundutin nang sa gayon makiliti ang pugita. At ito, panuorin nyo. Tikit, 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 tik. Ayan, nakikiliti na ang pugita. Kaya sigurado, lalabas na yan. Ayan na, lumabas na. Naku, napakalaking pugita naman ito. Ayan, pinabayaan na lang natin dahil kusa na yang lalabas. At ito na, lumabas na nga ang dambuhalang pugita. Ayan na, nasa labas na, huli ka. Yan mga apo, swerte tayo dito kahit minalas tayo kanina sa una. Dahil ang nakita nating kayamanan, perfume pala. Ayan, napakalaking pugita. At sa muli kong pagsisid ay nasisiran ko nga ang nakakatakot na nakasako. Mukhang matagal na yata ito. Nakabalot siya, mga apo. Hindi naman siguro ito ang sabungero.
At dito na nga mga apo, may nakasiksik na pang-ihaw pati. Ayan, tinamaan natin. Para sa iyo ang isdang ito, apo. Mark Skiptron, shout out sa iyo. Apo Bicolano Sculpture. Ayan, may isda. Patay kang ayan, tinamaan na naman. Apo Kyle Florino, shout out din sa iyo. At Apo Eric Maanyo from Maasin City. At ito naman ang para sa iyo, naku, si Urchin.
Huh? Bruh.
Ginawang kumot ang napkin. Iyay! Ayun, dumilim na ang paligid dahil nakatusok tayo ng malaking pusit. Ayan mga apo, mga nasa tatlong gramo na ito. Libre na ang pang-ulam ng inyong lolo.
Kita-kita.
At hanggang dito na lang ang ating adventure sa gabing ito mga apo.